Nakipagpulong kay People's Champ Manny Pacquiao si Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Biruar Mastura para palakasin ang larangan ng sports sa bayan. Samantala, inihahanda na rin ang pagbubukas ng pinakamalaki at nag-iisang sports complex sa buong Maguindanao del Norte na matatagpuan mismo sa bayan ng Sultan Kudarat. Ang kwentong palakasan mula kay Criza Chavez.
Kasama ng alkalde si Maguindanao del Norte Congresswoman Bai Dimple Mastura, layunin ng pagpupulong na ito ang pagtibayin ng mga programa para sa pagpapaunlad ng sports sa bayan. Ayon kay Mayor Mastura, isa sa pangunahing layunin ng kanyang administrasyon ay ang palakasin ang larangan ng sports bilang epektibong paaralan upang mailayo ang kabataan sa mga masasamang bisyo tulad ng iligal na droga. Sa pamamagitan ng sports, nais din ng pamahalaan ng Sultan Kudarat na matuklasan at maipamalas ang husay at potensyal ng mga kabataang mahilig sa basketball at boxing. Kaugnay nito, inihahanda na rin ang pagbubukas ng pinakamalaki at nag-iisang sports complex sa buong Maguindanao del Norte na matatagpuan mismo sa bayan ng Sultan Kudarat. Ang nasabing pasilidad ay inaasahang magbubukas sa darating na Disyembre at magiging sentro ng iba't ibang aktibidad pang-sports hindi lamang para sa mga mamamayan ng bayan kundi maging sa mga karatig lugar. Ang pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan sa mga kinikilalang personalidad sa larangan ng sports at pamahalaan ay patunay na kanilang seryosong hangarin na bigyang pansin ang kapakanan ng kabataan at ang paghubog ng mga bagong atleta mula sa Sultan Kudarat. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.